Hi guys, good morning. So guys, medyo haggard ang tsura ko. Tingnan nyo. Galing pa ako sa biyahe tapos dumaan ako, bumili ako ng mauulam. Tsaka mainit din. Nagsigang ako guys. Ito yung sahog ko. Okra at tsaka kangkong. Ito yung mga simpleng luto, yung kaya ng budget. Namiss ko magsabaw. Parang gusto ko humigop ng sabaw. So guys, happy Sunday! Happy Sunday sa ating lahat. Sunday, dapat pahinga, pero hindi. Work, work pa din. Sayang kasi kung itapon. Basta pag malambot. Ayan. Kinukuha ko siya, hinihiwalay ko yung ano. Kasi ang mahal ng gulay guys. Kaya hanggat pwede siyang kainin. Tsaka kung malambot pa, pwede yan. Pandagdag sahog din. So yun guys. Kamusta kayo? Kamusta ang linggo natin? Ang linggo ko guys, ito. Medyo nakapag-adjust na sa puyat. Luto tayo bago tayo matulog para mamaya kain na lang. Naantok na ako pero mamaya ko pa ito gawin. Wala na. Para mamaya di ba initin ko na lang.
So guys, salamat sa lahat ng nag-subscribe at saka naniniwala sa aking video. Thank you so much guys. Hindi ako nakapag-live kanina. Anong oras? Anong oras yung break ko? Tapos medyo may ano pa. Naging busy ako kasi kinuha yung susi ng asawa ko doon sa trabaho. So ito lang yung sahog ko. Simple lang. Sinigang sa isda. Yan lang yung ulam ko guys. Sinigang sa bangus. Bumili ako ng bangus. Halagang 110. Namiss ko magulay guys. Namiss ko yung sabaw. Naantok na ako. Guys, paano ba yung ano, sinasabing 4,000 watch? Ano ba yan? Sa loob ng isang buwan? O may ano siya, araw lang? Kasi may isang video ako umabot na nasa 3 plus na mahigit. Kaso isang buwan na siya. Bilang kaya yun? Para ma-monetize yung video ko. So guys, kayo paano kayo magsigang? Ito lang. Super budget. So wait lang guys.
Hugas ako ng isda, guys. Wait lang. Pagod, ang layo ng nilakad ko. Mainit na naman. So, yan lang. Hindi ko na alam sasabihin ko. Ang sasabihin ko is, magpapasalamat ako. Nakamit ko na yung 1K, tapos yung sinasabi ko nga kung yung sa isang video mo, counted ba yung umabot ng isang buwan na umaangat? Kasi may isang video ko guys, umaangat siya, kaya kaso lang isang buwan na, counted kaya yung sa 4,000 watch na hinihingi ni YT. Hindi ko rin kasi alam eh. So guys, itong lulutuin ko. Ito. Sobrang tipid. Nagsigang ako guys. So yun lang, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you so much guys. Maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. Thank you. Bye-bye. Ang haggard na itsura ko, grabe. Bye guys.